Hello everyone, kumusta sa inyong lahat? Ah, bago akong paligo, so parang matuyo yung buhok ko, ay dito ako sa labas. Mag <laughs> dito muna ako maglakad-lakad. Ang ganda ng weather ngayon mga kamami. Kita niyo mga kamami, ako'y naka-sleeveless talaga oh. Huh. Huh, matagal na miss ko ito. <laughs> Pag winter, hindi kami, winter pa naman mga kamami, pero palapit na nga sa spring. So ito, ang bulaklak dito, pulang-pula naman itong bulaklak. Uy, pula pa sa lipstick ng Nanay Jenny. Yan, namumulaklak na siya. Pulang-pula, sobrang pula oh. Ayan oh. Ayan. Pero pag winter, nakasurvive itong ano na to, kahoy na to. So hindi siya namamatay during winter. Gusto ko yung sabianan ko. Sabianan ko kulay pink. Ito kulay pulang-pula, sobrang pula mga kamami. Pula pa sa, <laughs> sa labi ng Nanay Jenny, sa lipstick. Ah! Wait, gano'n ko maglakad muna tayo mga kamami ha. So wala dyan may mga neighbor mga kamami. Mga empty ang mga balay. Kay trabaho, naghanap buhay, kay parang makabayad ng mga bayarin. <laughs> Ganyan dito sa mundo ng Amerika. <laughs> Mundo ng Amerika. Lahat nagtatrabaho. Mm-hmm. Mm-hmm. Isa din ako doon. Kaso lang, yun na nga, merong ano, may pupuntahan tayo mga kamami. Ipapakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan. Wala, talagang perting mingawa there sa mua. Mingaw kayo mga kamami. Oh. Wala. Tunog lang ng ibon. Marami namang bahay. Ganun nga dito. Kaya pag umpisa ka dito sa Amerika, mahumsik ka talaga. Lalo na pag sanay ka na kapitbahay, maraming, maraming makipagmaritis. So, <laughs> may magmaritis. Walang magmaritis dito mga kamami. Maganda pag may magmaritis. <laughs> Maritis, marites. <laughs> Agoy, lumabas ang pagkabisaya ng Nanay Jenny. Eh. Hala, sige. Okay mga kamami, maipakita ko sa inyo. Kita nyo yan mga kamami. Yan yung kahoy na yan. Ang daming bulaklak, oh. Grabe, ang daming bulaklak, mga nanay. Sobra kadami-dami. Look at the bulaklak. Look at the bulaklak mga nanay. Wow! Iba yung kahoy nila dito na mulaklak. O, di ba? O, o di ba? Agoy, milusig naman ko sa iro. Patay, gukuron ko ani ron. Na, nag-short ra ba jud og perting mubua. Nagpakibol ra ba ang inyong nanay? <laughs> Agoy. Agoy. <laughs> Ayun mga kananay, oh. Namum, ano, namumulaklak na ang mga kahoy. Si ilapit na lang natin dito, eh, kay nag, ano man, nag-usig man ang iro. Ayan mga kamami, oh. Ang kahoy nila dito. O, di ba man ang kahoy nila mga nanay. Okay. Ah, automatic man ito mga kamami. So, ang ganda ng kahoy. Uy, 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 uy. May iring man. May mingming. May mingming.
Mm. So, ay Ming Ming! <laughs> I love Ming Ming mga kamami. At saka, ano, yung isa pa. Uy, nako, ka-cute ba niya? Uy, nagpaano pa siya akin, nagpapusing-pusing pa siya doon. Nagpakitiw-kitiw sa iyahang. Agoy, naamay, agoy, naamay kuan. Agoy, binuhian man ng ilahang kuan nila mga kamami, yung narinig ninyo. Binuhian man. Nya kay German Shepherd ra bagyod. Isog kay na. Isog pas kilikili ng nanay. <laughs> Agoy, mga nanay. Mm, yan ata ang trabaho niya. Ah, mga bata pa pala yung tumira dyan sa bahay na yan. Mm-hmm, see, mga kamami, mga bata pa dito na nag-aasawa. Mga twenties, no? Mga twenties, pero may sarili silang bahay nila. Hindi tumitira sa sa parents. May sarili talagang ano, pamu, ano ba yun? Pamamahay. Uh, pamamahay. Malakihang words na yun mga kamami. Pamamahay, agoy, ginoo ko. Si Daddy Tim ay maglinis na naman sa likod doon mga kamami. Kasi nga magsasummer na, ayusin niya yung likod. Ah, maraming gagawin ang Daddy Tim. Mm-hmm. So, ayan po mga mami. Na, uwi na tayo kasi hindi ko pa naman nilak yung bahay. Wala namang tao mga kamami, pero puto, no, para sa safety lang ba mga kamami. Kasi pagdating ko doon, kinukuha na yung mga mga brako. <laughs> Joke lang. Ay, ay, ang nanay, ang sarap talaga magsuot ng ganito mga nanay. Uy, yung outfit ng Nanay Jenny ninyo, oh. O, di ba? Di man, di naman maurong mga mami. O, di ba? O, ala kadiha nanay. Mm. Mm. Bagong ligo ang nanay ninyo. Humot na kaayo. Ya ang sabon Mister Clean. <laughs> Di pod mga mami, oy. Nakadab pod kuno hay ta, oy, kay kaluoy na ba pod anang Mister Clean. Vlogger nagsabon og Mister Clean. Na, joke lang mga mami. Ah. Ayan. So maraming gagawin si Daddy Tim. Mm. So yung yard namin, tingnan ko yung yard namin mga kamami. Yan, yung malunggay na yan, wala na yung pag-asa. Itong kalamansi dito, may pag-asa pa kaya ito? Mm. Oh, di ba? Oh, di ba? Uy, ewan ko lang kung mabubuhay ka pa bang kalamansi ka, I don't know. Pero it's okay. Ah, kamami, kailangan linisin. Ayan ang mga lilinisin ni Daddy Tim. Yan, ang mga kahoy na yan. Doon yan sa kabila, pero hindi man sila nag-concern. Hindi man sila nag-concern na tanggalin nila. Wala silang pakialam. Kahoy yan nila. Hindi yan kahoy namin. Dapat sana sila dito sa amin at nag-offer man lang. Di nga ma- wala. Talagang hmm.
Ayan. Agoy, namulaklak na umpisa yung ano, yung piras. Piras. Okidok. Okidok. So, garden is coming. Vacation is coming. Ay, nako. Kalamansi ko mga kamami ay nilabas ko. Pero mamaya din, ipasok din yan. Buti na lang si, kasi pag gabi malamig. Labos lalo na sa umaga, sobrang lamig. So ipasok din yan ni Daddy Tim. Parang ano, parang hindi malamigan. Buti na lang ang Daddy Tim ay alerto dyan. Kasi ako mga kamami, kakalimutan ko talaga. Yan, mga bata pala yung nag-ano dyan. Nag, nakatira dyan kapitbahay namin. O diba? Pero may sarili silang bahay. O diba? Bata pa lang dito, naghanap buhay. May sariling bahay. Bahay kubo kahit munti. Okay. Yan, tapos na tayo. Hindi pa natuyo yung buhok ko, pero at least, ah, matagal talaga itong buhok na tuto, matuyo mga kamami. Huwag na tayong umasa na matuyo kaagad. <laughs> Hello everyone, kumusta po sa inyo? Maglaba ang Nanay Jenny ng sapatos kay parang magwapa sa tanawon po ba? Kay maganda pa naman ito mga kamami. Madumi lang. <laughs> Hindi naman maduming madumi. Kailangan lang natin brushin parang magmukhang bago ba. Pumuti-puti yung dito niya. Hmm. Yan, sayang naman kasi sa batian nga brush mga nanay. Uy, inya brush ninyo mga nanay, bura na mag ewan. Where you going, son? Yan yung anak ko lumabas. Sobrang init na ngayon. Pero kaya ng umaga, pag umaga, medyo malamig. Kasi mga nanay, maganda kasi itong mga sapatos na itong ganito. Pag ano, pag naka-short lang tayo ba? Naka-short tayo. Mm-mm. Yeah, slip on lang siya ba? Wala na. Fights na. Cool na cool na tayo dyan. Ah. Cool na cool na tingnan. Hinipong akong brush mga nanay, pero ambot lang po na akong brush. Eh. Para mag ako may gisakitan mga nanay eh. Panaluoy ko sa sapatos. <laughs> Kaya burag makaguba man siya og sapatos mga nanay eh. Ang akong brush makagubag sapatos. Pati gay ah. Gay pas kong naong. <laughs> Agoy. Kay patuyuin mga kananay, ah, bahala na pag luma yung sapatos natin. Basta, gwapa, ah, gwapa tan-awon ba kay limpyo man. Pag malinis ang sapatos natin, ah. Kay mahal ang sapatos karon mga nanay, oy. So tipid-tipid na. <laughs> Tipid-tipid natin. So, di ba? May buwa na yung init. Ganito mga kananay, magtipid tayo ng pambili ng sapatos. Aw. Am na short ako, na short ang akong short mga kananay, na cycling at lalo so okay man siya. Murag ako gyud gisakitan ani nga brass. Ay, id-id na ko sa akong sapatos ba, murag naluoy ko sa sapatos pero may lain. Murag og kay where you going, son?
Kasi kailangan maputi yung tagiliran mga kananay, no? Para malinis tingnan ba? Mag-short na yun ta, kanang pinapuok. Pinapuok, gid ba? Yan, ara gyud na nato mga kamami ako kay komportable man ko magsuot og short pan. Mm-mm. Pero yung iba, hindi komportable. Ah, di po sila magsuot og short pan. Ay lang kung puro pagsuot og short pan. Ah. Kami po mga komportable magsuot og short pan. Oh. Suot lang po mi.
Mom,
What is that, baby? What are you doing? Did you drink some water?
yeah.
You sure?
Yeah. Look at this.
Kamanig. Batuning ako ang sapatos mga nanay.
This is how you do something. This is an emergency flashlight.
Aw!
And this is how that works. You just have to keep on pressing on the button.
Kay maayo pa man kaayo nga sapatos, labhan lang gid siya, no? Wala pa may, wala pa nagusbak ba? So labhan lang siya, parang maganda-ganda naman tingnan pag isuot. Magmukhang bago. Kasi mahal ang sapatos mga nanay. Tipid-tipid para makatipid. Habang pwede pa, sige. <laughs> Sige! Diri mga nanay, iano ra nila, ilabay ra nila dito sa washing machine. Ya, washing machine ay bahala. Kining ako ang mga nanay kay kuskuson man ako din diri sa gilid. Kay parang maputi-puti siya ba. So maganda na nga siya tingnan, no? Maganda pa naman talaga itong sapatos na to. Pag hindi lang magmaarte mga kamami, ay sus, okay na okay. Pero pag maarte, ah, wala sila.
Mom, remember, remember this one used to be, this one used to be sprouting red flowers, and now it's sprouting out pink.
Yes.
I like the lavender one.
Gwapa na na mga nanay, gwapa na. Sige. Kani kadi naman ni matanggal oy, usa man ni oy. Mahal ba ning sapatos sa mga nanay to? Itsura ni oh, pero mahal. Kuan man ito mga nanay, Brooks. Brooks ang ano niya. Ang tawag doon, ang brand. Pero ang ganda niya isuot mga nanay, ang ganda isuot. Para kang hindi nagsuot ng sapatos, ang gaan, ang lambot, magandang ano. Yun talaga kagandahan. Pag medyo may kamahalan din ang sapatos, medyo maganda rin isuot. Pero pag pero pag wala na tayong budget mga kamami, tiis-tiisin. Pag magka-budget lang naman kasi, ah, medyo maganda-ganda. Lalo na kasi pag walking mga kananay, ah, kailangan talaga yung sapatos natin dyan ay medyo komportable ba? Maganda sa paa, malambot, magaan. Pero Brooks ito mga nanay, mahal ito kahit si Brooks.
Mom, I'll be in the backyard.
Pero maganda talaga isuot.
I'll be in the backyard.
Pag naglalakad ka, very comfortable.
I'll be either on the porch or backyard, okay, Mom?
What?
Porch or backyard, I'll be there or something.
For the backyard.
Porch or, or at my playground, okay? I'll be there. <clears throat> I'll,
Don't go down there, you're alone. I'm afraid because maybe they have a snake. Down here only. Yeah, right there in the porch. Okay? Ayoko magpunta siya doon sa likuran mga kananay na siya lang mag-isa. Kasi baka may snake. Natatakot ako. Alam niyo naman nanay tayo. Nanay, nervyosa.
Ayan. Ilabay na natin.
You're making a whirlpool, Mom.
Ha?
Right back where I was, and it kind of spins around.
Did you eat all the food?
Huh?
Why not? Agoy, manay, bura magmuulan. Na, mauga gini akong sapatos ron. Mga nanay, mauga gini akong sapatos ron kay burang ni dag-o man. Ay.
This one?
Okay, but you get out. You gonna get wet, son. Okay, you are playing only, son. You wanna play the water? You wanna play the water? We're gonna buy some sliding for you down here. Hmm? Oh, you gonna get wet that shoes. So, isampay na nato ni. Nga nanay, isampay na. Ayan. Gimikos-mikos lang ni Nanay Jenny ang shoe. Unya, awa na. Kung magmikos-mikos, wa na. Balihon na to na unya. <laughs> Bali-balihon na to, mura og ginanggang. Ah, gwapa na kayong sapatos mga nanay. Malinis na. O, di ba?